So guys, magdi-DIY tayo ngayon. Maglilinis tayo ng fuel injector ng Honda Beat FI ko. So DIY lang to guys. So ang kailangan natin is yung wire na improvise din, which is yung female wire, para i-connect to dito mamaya sa may male socket niya. So next is yung mga clamp, yung hose. Dalawang clamp ang ginamit ko eh. Tapos ito, no, para i-connect naman natin dito sa may nozzle ng RS8 FI cleaner natin. So ang next din is itong battery. So dalawang piraso to pero 12 volts lang to guys. Yan. So ang gagawin natin ngayon dyan is i-connect natin to dito. Yan. Sunod naman is i-connect ko yung wire na improvised na female socket dito sa male socket ng fuel injector. Yan. I-connect natin. So next is i-connect ko naman itong wire dito sa mga wire ng sa negative tsaka positive ng battery. So huwag ka mag-alala kahit magkabaliktad ang pagkabit mo is walang problema. So ganito lang gagawin. Ganito lang kasimple. I-connect natin. Yan. Connect. Then sunod is ito. Itatap-tap lang natin dito sa may isang wire din ng negative naman nakalagay, oh, na wire. So kailangan pindutin mo muna to. Yan. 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 Yan, para maglinis. Yan na guys, kita nyo ba bumubuga? DIY lang po ito. Yan. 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 Kita nyo yung buga? Yung buga. Yan. Yan. Ganito lang kasimple guys, maglinis o ayan, tama, maglinis ng fuel injector ng motor natin. Yan. Yan. So malinis na to guys, maganda na yung buga niya. Yan guys, thank you. Share ko lang to para makatulong sa mga kapwa ko rider din na gusto mag DIY. Thank you, bye bye.